Namimigay. Ayan. Thank you. Ayan guys, vape yan. Sobrang haba ng pila dito. Isa lang po, pila lang ng maayos. Lahat mabibigyan. Ito nga pala sa mga hindi nakakaalam, iniwan to ni Rosmar na vape. Iniwan ni Rosmar na vape. Vape yan. Ito mga suki ito na ano, Diwata.
Sa likod kayo, sa likod lang.
Pila lang ng maayos, mga madam.
Ayaw pumayos ng pila, ayos na.
Oh, oh, alis agad, isa lang yan.
Asan yung may ano dito?
Oh, di ba? Mas mabilis.
Pila lang po, yung pila. Isa lang, kuya, isa lang. Sa pila lang po bibigyan. Kuya, sa likod, sa likod.
Isa lang. Pila, pila. Isa lang, isa lang, isa lang.
Pila lang, sa pila lang.
Pila lang, pila lang sabon.
Sa pila, wag mo bigyan.
Pila lang bibigyan ha.
Isa isa lang, isa isa lang. Pila lang, sa pila.
Kakabibigay lang sa'yo, te. Bumalik ka lang eh. Bumalik ka lang. Kuya.
Isa-isa lang, walang balik-balik. Para mabigyan lahat.
Ano po tayo? Yung mga nakabulakan!
May high blood na doon sa likod, oh.
Nanay, pila, pila kayo, pila.
Pumila kayo guys, pila. May galit na galit doon, oh.
Wala na, wala na. Wala na. Up, saglit, kumukuha pa.
Wala na, wala na.
Ito muna, ito, ito.
Oh, wala na. Oh, wala na.
Hintay pa, hintay.
Wala na.
Wala na.
Sorry, guys.
Baka meron pa. Wala na ba? Kawawa naman yung mga nakapila.
Kasi grabe naman yung may sumisingit kasi. Tapos ang binibigyan yung sumisingit.
Kawawa yan.
Ka- Kawawa yung
Kawawa yung mga nakapila.
haba ng pila. Kaya may yung iba sumisigaw sila.
Ayan pa, meron pa, meron pa. Meron pa! Pila lang kayo.
Akala nyo wala na.
Pila lang kayo na maayos, meron pa.
Isang lane lang, kuya.
Wala kasing sisingit.
Pwede isa lang magbigay.
Doon kayo kung gusto nyo magkaroon, pumila kayo. Marami kasi yan, te. two thousand pieces yan eh.
Pero wala pa sa five hundred siguro na dispatch, no?
Yung mga empleyado ni Diwata, bigyan nyo na kasi ano.
Dapat pag ganyan kasi.
Isang tao, isa lang.
Oo, hindi na paulit-ulit.
Hindi kasi pwede mamaya mag-isa lang tapos lima kukunin kasi lima sila.
Hindi nga, sampu nga eh. Sampu pa makuha.
One is to one lang tayo dapat. Nakakuha ka na, te?
Ay, ayoko.
One is to one lang po.
Makikipag-agawan pa ba ako sa kanila? Hindi na.
Ah, meron na? Huwag na, huwag ka mag-picture. Nag-picture ka na pala eh.
Ang dami niya eh. Ang dami kawawa yung mga nakapila.
Ang init. Yung isa kasi tayo magulo, ayan yung nakaano. Maingay. Imbis kalmado yung nakapila.
Tayo mabigyan. Diba? Mas mabilis.
Oh, wala dyan sa gilid. Pumila kayo doon. Walang singit dyan sa gilid. Pila tayo lahat. Para pantay-pantay.
Sige, welcome.
Oh, di ba smooth?
Yes. Ganyan lang sana. Pila-pila.
Yun nga lang, wag na pasiksikin.
Pag nakakuha na kayo, wag na kayong babalik. Mahiya naman kayo.
Sa gilid na, hindi magbibigay gilid, mga nakapula, nakarami na po. Kanina pa nagagalit.
Nakikita kayo sa live pag bumalik kayo. <laughs>
May nakapila tayo, boss. May mga nakapila. May mga nagagalit po.
Ano? Wala na ba doon? Wala na daw doon.
Hindi, iniwan na yung kay ano.
Balik lang ako doon, kunin ko yun.
Kaya nga po. Sige po, diretso po, para mabilis kay mainit. Diretso kayo po makiusap. Kasi hindi ako pwede magdesisyon po dyan.
Sila pwede magdesisyon, ako hindi. Basta isa Okay.
Isa-isa lang, boss.
Bilisan nyo kay mainit. Bilisan nyo. Bilisan nyo kay mainit.
Ano yan, sir?
Bilisan nyo.
Ganyan lang siya o may bibilhin ka pa na ilalagay?
Oh, bilisan mo kayo.
Wala na po, diretso na po.
Dire ilang hits yan, boss?
Ay, nakapila ka na.
eight thousand, yung isa.
Ano to? Ito yung ano, it, ito yung vape na hindi na nire-refillan ng ano ah, liquid.
Pag naubos na,
Disposable. eight thousand hits lang tapos tapo na, bili ka na ng bago. Pero maganda na yan kaysa magre-refill ka.
Wait lang po, ha? Wait lang po.
Mainit.
pag binibili yan sa market,
Magkano maboses?
Nasa ano, five hundred plus?
Sa four hundred to five hundred.
Ayan, ganyan yung range niya.
Depende po sa ano, may iba po kasi, iba po yung presyo.
Tayo.
Pero
Lahat ng mga vlogger.
Bilis, isa-isa para mabilis.
Isa lang, bilis, kainit.
Makikita kayo.
relax muna ha, relax lang muna, relax lang muna.
Kami, doon naman yan. Doon naman. Ay, diretso na. Wala na yan. Papilahin mo asawa mo.
Isa lang po ha.
Bawal bata, hindi naman nagbe-vape yung bata.
May pila po, may pila po. Baka may umulit ha.
Isa lang. Isa lang po.
Sa mga isa, sir. Bigay ko lang doon sa ano.
Sa kamera kayo.
Tandaan yung mga mukha.
Kamera kayo. Makikita kayo kung ilang balikan.
Okay, marami tayong kasama mga vlogger ha. Kita kayo.
Ebidensya kami dito, may mga kamera.
Kita,
Wala nang balikan. Isahan lang.
Walang balikan, uwian na.
kita kayo sa live pag dumoble kayo.
Estimate nyo, no? Sir, estimate nyo para
Pamaypay.
Ang lalaki ng pawis ni sir.
kung saan naaabutin.
Pamaypay ka dyan.
Mainit.
Sir, estimate natin, naabot pa.
Sponsor po, follow po natin si Shift tsaka si Diwata.
Si Ship, si Ship daw to, Ship. Ayan guys.
Isa lang po ha, isa lang po, isa lang po.
Yung sponsor.
Ikaw, te, mag-vape ka, te.
Aabot, aabot ba? Aabot.
Mamaya napipila pag tapos na.
Magingi daw si ate daw.
Hindi, baka sumobra. Meron pa ba next? May kasunod pang box?
Ay, wait lang lang isa, wait lang tayo dun sa Wait lang po, wait lang ha.
Okay.
Wait lang, wait lang, wait lang ha.
Akin, akin tong
Ah,
Salang. Wala pa ako. Bigyan sila.
Yung bago, yung green, yung
Boss, pa-experience naman isa lang.
Bigyan natin security, dalawa.
Ayan.
Isa lang daw po, isa lang daw.
Yun, yun, yun. Salamat.
Salamat! Salamat, dito muna tayo.
Salamat po.
Okay, wala nang wala na sa pila.
Up, ilan taon ka na?
Hoy,
Ah, okay, okay. Sa ate, sa ate. Sa ate, sa ate.
Bawal bata!
Sa ate, bigay mo lang sa ate.
Bawal bata!
Bawal.
Tayo mapagalitan.
Naka-live po tayo. Buong, buong mundo po ha, buong mundo. So, hindi po tayo ano.
Siya dito, mami. Bawal tumanggap. Bawal kakasuhan kami.
Yan. Buong mundo po tayo napapanood. Nako, nako.
Bata pa to ha.
Buong mundo.
Bata pa daw yan ah.
Joke lang po.
Marunong na gumawang bata. Pwede.
Isa-isa lang, isa lang.
Hindi pwede bata isip nito ha.
Isa lang, mag-isa kayo.
Yung ano pala, yung vape product to ng shift.
Tag-iisa lang po, ah, tag-iisa lang po.
May laman, wala.
O, tabi na, isa-isa lang po.
Oh, kuya, baka pinuno mo yung bag mo, ha.
Mayroon nakatabi yun.
Ano daw?
Isa lang po, isa lang po.
Ah, wait lang po tayo, wait lang po tayo sa t-shirt.
Papapilahin mo asawa mo. O, palitan mo, kapagbantay mo na doon.
Ah, yeah, yeah.
Isa lang po. Bantayan mo doon, bilisan mo, papilahin mo yan.
I-shoutout mo kami, ha. Baka kalimutan mo kami niyan. Saan?
Ma'am, yan na lang akin, ma'am. Ba- baka ano ah?
Ah.
Ma'am, na lang ito, sabi palit.
Min, balik tayo mo.
Boss! Yung t-shirt. Isa, iwalay.
Iwalay na lang yung t-shirt para yan.
Hoy, umayos na yung pila nyo. Mahaba.
Ah, pila lang po, pila lang po.
Diretso ang pila, diretso. Pila na. Diretso. Ay, isa lang po. Ay, isa lang po.
Up, up.
Bata! Bata! Bawal bata!
Bawal po tayo sa bata, ha.
Bawal.
twenty-one years old po.
T-shirt! Bata! Bata!
Eh, nakailan kayo.
Bata! Dito!
Sige, wala pa po.
Ah, yung bata! Oh.
Dalawang bata yun, boss. Bata lang, bata!
Pila dito, ibang pila ng pumila ng
Bata!
Para lang sa bata, para sa bata.
diretso.
Kasi may yosi na kayo eh. Sa bata yung t-shirt.
Isa lang kuya, isa lang po.
Bata isip po. Bata isip po, wala.
Ano pinamimigay pa?
Ano, uh, vape, vape po. Disposable vape.
Ah, mura lang ba yan? Magkano ganyan?
Nasa five hundred siya. Ano siya, hindi na nire-refillan ng ano.
T-shirt ba yan meron?
Nakabutan na kanina!
Hoy, yung bata, umalis na. Makita kayo sa vlog.
Bata dito, t-shirt oh.
Ilan taon ka na?
Kawawa naman yung bata.
Huwag niyo kami kakasuhan.
Bawal po tayo sa ano ah, sa underage.
Isa lang, ito sa tabi mo.
Kasi ma...